Shoutout po sa mga nanonood kay Kuya Mario. Suportahan po natin ang kanyang YouTube channel.
Ayan, thank you Rachel at Dong.
Thank you po kay Kuya Mario. Salamat po. Support po natin ang kanyang YouTube channel, mga kalingap. No? Support po sa pamamagitan po ng pag-like, pag-share, and pag-subscribe po sa kanyang YouTube channel. Ay syempre, panoorin po natin yung kanyang mga ina-upload na mga charity works at mga live stream po niya. Thank you po and God bless us all.
Ayan, thank you.
Marios Vlog, thank you very much. Mga kalingap, mga kapobre, lahat suportahan natin.
Ayan po mga kalingap, magandang araw po sa inyong lahat, magandang hapon at magandang gabi at kung saan man po kayo naroon, ano, sana po nasa mabuti tayong kalagayan. At nga po mga kalingap ay papasyalan po natin si Lyka. Sa ngayon po nandito po kasi kami, hindi alam namin na kasama ko po nga sila Victor, Kalingap Victor at saka si Alex Librada. Hindi naman po talaga kami dito napunta. So ngayon, napadaan po kami dito ano, sa may banda sa kanila. So gusto ko pong bisitahin sila. Kahit wala po tayong dalang mga bigas or kung bibigyan ko na lang po sila ng pangbili ng bigas at saka sa grocery. Ano po mga kalingap? At samahan niyo po ako para mabisita rin po natin yung kanilang bahay. Kukumustahin po natin kung madumi o ano. Ayun po, samahan niyo po ako mga kalingap para makita natin. At siyempre po bago ang lahat, wag po nating kalimutan na suportahan Kuya Val Santos Matubang Atid na Vlog, Kalingap Rab, Rachel Morales Vlog, ROELofmalalag, at ang Team Roboys po. Sana wag nating kalimutan na suportahan at buong Team Kalingap. Ayan po. Ayan po mga kalingap. Maraming salamat po. Ayan po, samahan niyo po ako mga kalingap. Ayan po mga kalingap. So, malapit na po tayo sa bahay ni Lyka. Ayan po mga kalingap. Ayan po mga kalingap ang bahay ni Lyka. At ay meron pong iba yata yung nakatira dito. Hello. Hello, kumusta? Neng, nasaan yung mga nakatira dito?
Wala po.
Wala. Ikaw lang mag-isa dito? Mm. Nasaan yung mga nakatira dito? Saan pumunta?
Nag-alis po.
Nag-alis? Ah, ikaw kailan ka pa dito?
Kagahapon po.
Kahapon ka pa dito? Saan ka natutulog?
Saan ka natutulog?
Dito.
Dito ka natutulog? Sino kasama mo sa gabi?
Wala po.
Wala kang kasama. Bakit nasaan na? Sino ang kasama papunta dito? Anong pagkain mo dito?
Wala po.
Paano wala? Hindi gutom ka na niya. Wala kang kinakain dito? May hinihintay ka. Sino hinihintay mo? Sino kasama mo dito?
Wala po.
Puro ka wala. <clears throat> Wala ka rin kinakain.
Wala po.
Di pa paano ka nabubuhay kung wala kang pagkain? Di nagugutom ka na ngayon? Ilang kahapon, kanina umaga kumain ka na. Anong kinain mo?
Longganisa po.
Ay, di may kinakain ka pala. Di, yung may-ari ng bahay nito, kilala mo ba kung sino may-ari ng bahay nito?
Sa Ate Lyka po.
Ah, si Ate Lyka. Nasaan si Ate Lyka?
Wala po. Nagpa-check up sa ano, nag-alis po.
Ilang araw na ditong walang tao, Ning?
Wala po.
Nakita mo si Ate Lyka mo? Pero may pagkain naman kayo dito. May kinakain ka? Wala. Ay, ang linis mo mga kalingap ng kwan. Oh. Kailan ka pa dito, Ning? Kailan ka pa?
Dalawang gabi po.
Dalawang gabi ka na dito. Ano, dito ka lang na natutulog? Diyan ka lang natutulog? Wala kang... Sino naghahatid na pagkain sa'yo?
Wala po.
Yung sabi mo may pagkain ka, pero yung pagkain mong yun na hinatid sa'yo? Saan ka ba dati nakatira? Doon. Doon lang. Ning, hindi ka dito natatakot?
Hindi po.
Hindi ka naman natatakot dito?
Kasi sabi may aswang daw dito. Pero matagal ka na dito, dito ka nakatira. Dito ka na nakatira. Si Ate Lyka mo hindi mo nakita. Hindi. Ayan po mga kalingap, si Lyka po ay wala dito. Ano, baka naghahanap po ng pagkain. Ano po. Ayan po mga kalingap, ito po yung pinagawa ni Dodong Ruel at ng mga sponsor po. Ano, sa tulong po ng mga sponsor, ito yung pinagawa. Napagawa ng bahay kina Lyka. At yan nga po mga kalingap, ikutin natin. Ayun, dito po wala kang masasabi ano dahil talagang kuan po ano, malinis. Malinis po talaga dito. Ayan oh. At siya lang nga po ang tira dito. Siya lang ang meron po dito tayong inabutan. Siya lang ang nakatao dito. Ning 2 araw ka na dito? Pero dito ka natutulog, hindi mo nakita si Lyka. Ayun nga po, hindi po natin makuha kasi may bata. Ning ilang taon ka na? Anong pangalan mo?
Angela po.
Angela, ilang taon ka na? Ning, ilang taon ka na? Hindi mo alam? Nag-aaral ka na? Anong grade mo na?
Grade 2 po ako dati, mga grade 3 na po ako.
Pero ngayon hindi ka pumapasok. Kaya po. Ito po mga kalingap ano. Pwede magtatanong po tayo sa kapitbahay kung anong nangyari po dito kay Lyka dahil yun nga po walang tao dito. So ito lang pong bata ang inabutan natin dito na dito raw siya. Ano ning dito ka na nakatira? Dito ka na nakatira pero hindi ka napasok sa loob, dito ka lang. Ang pangalan mo Angelica? Sino naghatid sa'yo dito? Sino naghatid sa'yo dito?
Wala po.
O nagpunta ka lang dito? Saan ka nakatira ning? Dati?
Naglalakad lang po ko.
Naglalakad ka lang. Yan po mga kalingap ano. So ngayon po oh, wala dito si Lyka. At yun. Kunin na lang po natin, magtanong po tayo sa kabila kung ano pong nangyari dito. At yun nga po ano naabutan natin na walang tao.
Hindi pa rin po natin alam ang tamang kwan at ito ngang bata, yun ang bantay dito. Pero po mga kalingap, meron naman po dito sa kanya tsinelas to. Yan po mga kalingap, oh, napakalinis ng bahay. Yung kwan po, napaka-shining ng sahig nila. Ayun nga po. Napakalinis. Ning, kailan ka alis dito?
Sa anong bakasyon? Pagkatapos bakasyon.
Ah, nagbabakasyon ka dito. Pero hindi ka naman talaga dito nakatira. Hindi, ngayon ka lang parang nakitulog ka lang dito. Pero grade 3 ka na. Ibig sabihin grade 3 ka na, abot mga 11 years old ka na. 11 or 10. Pero parang dalaga ka na, Ning. Hmm? Magdadalaga ka na ba? May nanliligaw na sa'yo? Uy, sabi mo nga, magdadala ka na, magdadalaga ka na. Pero may crush ka na rin. Hmm? Di ba grade 3, nag-aaral ka na ng grade 3? Wala kang crush sa mga kaklase mo? Hmm. Pero meron nagkakakrush sa'yo? Wala pa rin. Sige, mag-aral ka muna ning ano, huwag muna yung crush-crush. O sige Ning, sabi mo wala kang pagkain dito, bibigyan kita ng pangbaon mo pati ano, para ayun, kapag nakita mo si Kuan, ayun Ning, may baon ka oh.
Salamat po.
Ano masasabi mo?
Thank you po.
Ano yun, ibabaon mo? Ganun na lang pag nakita mo sila Laika, pakisabi mo na lang. Ano mo ba yung Tita Laika mo?
Hindi po, Ate Laika.
Ate Laika mo yun. Oh, pero kaano-ano mo siya?
Kapitbahay po namin.
Oh, sige na Ning, maraming salamat. Ikaw pala yung nagtatao dito. Ikaw dito nakatira. Ayan po mga kalingap. At kailan ang dating nila Ate Laika mo?
Mamaya lang po.
<clears throat> Ah, darating din mamaya. Anong oras sila umalis?
Kagani lang po.
Ha?
Kaganina lang.
Kanina lang. Saan, bakit saan pumunta?
Nagpa, ano po, nagpa, ano siguro, pa-check up.
Ng ano?
Ng ano po nila, ng ano niya, mga katawan.
Kaninong katawan?
Kay Ate Lia.
Kay Ate Leia? Sino Leia yon?
Ay, si Ate Lia. Ate Laika.
Bakit na paano si Ate Laika mo?
Masakit daw po yung ganito na.
Yung tiyan niya? Masakit? Bakit daw? Anong, hindi mo alam kung anong klase sakit o Sino kasama niya?
Yung ano po niya. Anak niya po niya.
Asawa? <clears throat> Yung asawa niya umuwi din ba dito? Ayun. O sige Ning, maraming salamat Ning ano. At bantayan mo itong bahay ano kasi ito ay ano ba palagi ba siyang naglilinis dito? Oo naman dahil malinis nga ano. Ayan po mga kalingap po, napakalinis po talaga nitong bahay. Ayan, ayan po, may tao sa loob. Ayan. <clears throat> At sa ngayon po mga kalingap, ano, nakasama ko rin po sila Kalingap Victor, si Alex Librada, at yun po, may pinuntahan din po siya dito sa kapit, dito lang din po sa malapit dito kay Lyka. Kaya ito po, binisita na rin natin itong pabahay ni ROELofmalalag dito kay Lyka. Ayan, maraming salamat po ano, sa mga lahat ng mga tumulong dito, lalong-lalo na po sa mga sponsor nito, sa nagpagawa nito. Ayan, maraming salamat. Ayan po mga kalingap, sa ngayon nga po ano, wala tayong inabutan dito na wala pong tao dito sa bahay ni Lyka, kundi ito lang pong bata at hindi natin po alam ano kung ano sinasabi nito, dito raw siya nakatira. Ayun. At nandiyan naman po pala si Lyka at may nagpa-doktor lang daw po at hindi po natin alam kung ano yung talagang sakit ano po. Ayan. Ayan po mga kalingap, sa ngayon po nandito po tayo sa kapitbahay ni Lyka. At ito po ang kapitbahay ni Lyka, isang napakaganda na te, anong pangalan mo?
Leia po.
Ikaw si Leia.
Opo.
Ilan na yung ilan taong ka na?
28 po.
28 ka na. Ay, may asawa ka na?
Wala.
Ay, napakaganda.
Single mom po, may anak na.
Ay, sa lahat ng mga single dad dyan, oh. Nandito, available ka po ngayon. <laughs> Ayan, te, ayan, ha, sa ngayon kasi, pumunta ko dito kay Lyka. Ay, wala naman siya dyan. Kaya tinignan ko, pero yung bahay niya, ang linis, ano, napakalinis.
Opo.
Kaya sabi ko nga, titingnan ko dito sa kapitbahay kung baka may alam kung saan sila pumunta. Saan sila pumunta?
Sabi po nung kasama po namin ditong matandang kasakasama namin, nagpunta daw po sa San Vicente, nagpapa-check up daw po.
Bakit?
Masakit daw po kasi yung balakang niya. Parang UTI po.
Ah, UTI, oo.
Opo.
Nagkakaganon talaga. Ah, nagda-diapers ba siya? Di ba yung diaper, ay yung UTI nagkukuha sa diapers yun?
Hindi naman po. Si Lyka po, hindi po siya nagda-diaper po, sir.
Mm,
UTI po, baka po, ano, nakukuha niya po sa mga pagkain.
baka kulang sa tubig, ayun.
Tubig, opo.
Mm. Kaya dapat, yun lang naman pala, wala naman problema.
Opo.
Mm. Buti naman at nandito ka. Matagal mo na siyang kuwan dito.
Kakilala po.
Mm.
Opo, nung maliit pa po yung bahay nila.
Pero saan ka talaga naka-stay dito talaga? Kay Lola Leti?
Opo, dito po kami pag nauwi po ako ng Bicol, sa kanya po talaga ako natuloy.
Mm. Ay, pero saan ka nasaan yung anak mo?
Sa kanya po ako. Nasa papa niya po.
Ay, nasa papa niya na. Bakit mo binigay sa papa niya?
Ay, hindi po, hiniram po.
Ah, ibig sabihin yung papa niya, ikaw, hiwalay na rin o ano?
Opo.
Hiwalay, bakit naman kayo nagkahiwalay? Ang ganda-ganda mong yan eh.
Long story po, sir. <laughs> Long story po, sir, kasi yun, masyadong komplikado yung ano namin, kaya. Ganun.
Mm,
Okay naman po kami both side. Okay, wala naman pong problema.
mm. Mahirap talaga pag, ibig sabihin nagsama rin kayo.
Hindi po.
Mm, paano kayo nagkaanak kung hindi kayo nagsama?
<laughs> Masyadong komplikado, sir.
<laughs> Ayan, ano nga pangalan mo?
Leia po, sir.
Ayan si Leia. Ano mo si Angelica?
Angela po.
Angela?
Pinsan ko po, kapatid po nun.
Ay, si, doon naman siya nag-aral doon sa Cabanatuan.
Canapawan po.
Ah, Canapawan. Sabi niya Cabanatuan. Di sabi ko sa <laughs> Maynila yun. Mm.
Canapawan po, sir, sa ano lang.
Ah, Canapawan siya.
Opo.
Mm.
Malapit po sa Tigbinan.
Mm. Eh, basta talaga mga kuwan. Oh, sige na, Analea.
Oh, sige po.
Ah, napaka <laughs> may mga kasama akong single dad din.
<laughs>
<laughs> Mga kuwan din available. I-apply kita. <laughs> Okay, maraming salamat sa iyo.
Thank you din po, sir.
Okay, thank you.
Salamat po.
Anong trabaho mo pala dito?
Wala pa po sa ngayon.
Wala ka pang trabaho sa ngayon dito.
Wala po.
Mm. Ah, sige, bibigyan din kita ng pang kuwan mo. Mm. Ayan, kunin mo muna ito. Ayan.
Thank you po.
Ayan, pambili mo ng kuwan. Ah, sige, anong masasabi mo sa mga nanonood sa atin?
Thank Yun po. Sana po patuloy niyo subaybayan yung Team Marios Vlog.
Marios Vlog. Ayan.
At patuloy lang po ninyo suportahan. Maraming maraming salamat po.
Ayan. Okay, thank you, Leah.
Thank you po.
Okay, thank you.
Ayan po mga kalingap. Sa ngayon po ano, pauwi na naman po tayo. At sana po mga kalingap ano, pa like and share naman po ng ating video mga kalingap. Pa-support naman po. Dahil marami po tayong dapat na mga tulungan. Ayan po. Ayan po, siyempre huwag natin kalimutan na suportahan po ano, Kuya Val Santos Matubang, Kalingap Rab, Ate Edna Vlog at buong Team Roboys po ano. Ay marami pong salamat mga kalingap. Sa ngayon po ay magkakasama po kami ni Alex Librada at Kalingap Victor at siyempre po ang inyong lingkod Marios Vlog po. And marami pong salamat.